Yan po mga idol, oh, tingnan nyo. Bagong bottom bracket yan. Pero halos matuyo na po yung grasa. Yan mga idol, nilagyan na po natin ng grasa. Kabilaan po yan. Ganyan din po ba yung ginagawa nyo mga idol? So yun, what's up, what's up sa inyong mga kalodi cakes. At ayan po yung pag-uusapan natin ngayon. Meron po kasing pumunta ngayong umaga sa aming customer at magpapakabit po ng panibagong crank. Bale three by po ang stock na crank ng ating customer. Tapos ito po yung ikakabit natin mga idol. Sagmit na Evo three na Halotech. Alloy na naka one by at may kasama pang bottom bracket, thirty-six teeth at one oh four B C D. Kulay red na lang po yung pinili natin para may gaya po natin sa kulay ng headset. At wag na natin patagalin mga idol, ikabit na natin. Pero bago po pala natin ikabit ay baklasin po muna natin yung stock na crank. At yan ang mga idol, natanggal na po natin. Susunod naman po natin ay ang bottom bracket. Kapag right side po ay clockwise lang po ang pagpihit. Para po mas madali, kaliwa at kanan papunta pong harapan. Yan ang mga idol, natanggal na po natin yung bottom bracket at yan po medyo marumi na rin po ito. At ito naman po yung pinaglalagyan ng bottom bracket. Lilinisin na rin po natin yan mga idol. At ang gagamitin po natin panglinis dyan mga idol ay Ragusa degreaser. Yan ang mga idol, malinis na po. Wala na po yung mga putik-putik saka po yung mga buhangin. At pagkatapos niyan mga idol, ito naman po yung bottom bracket. I-check po natin yung mga bearing kung meron pong grasa. Kadalasan po kasi mga idol, kahit sabihin natin bago yung mga bearing, kadalasan po mga idol ay tuyo na po yung grasa. Kaya naman tatanggalin natin yung takip na yan para makita po natin kung meron pa po bang grasa yan. Ito na mga idol, natanggal na po natin yung takip at ang size po pala ng bearing nito mga idol, nitong Sagmit Evo three na bottom bracket ay six eight zero five. Tapos tatanggalin natin yan mga idol, yung takip niyan para makita po natin kung may grasa pa. Yan ang nga mga idol yung sinasabi ko, oh. Bagong bago. Pero halos matuyo na po yung grasa niyan. Kaya naman mga idol, wag na po natin patagalin yan at lalagyan na po natin ng grasa yan. At syempre mga idol, at ang gagamitin po natin grasa ay walang iba kundi si Kobe High Temp Grease. Kobe, baka naman. At yan na nga po mga idol, inumpisahan na po nating lagyan ng grasa itong bearing. Palilibutan lang po natin yan mga idol, lagyan ng grasa at sisiguraduhin po natin na lahat yan po ay may grasa. Yan po kasing grasa, yan po ang magpapatibay dyan. At para maiwasan din po yung pagkakalawang o mabilis na pag-alog ng mga bearing. Yan mga idol, tapos na. Tapos ang lalagyan naman po natin itong pinakang loob para hindi po mapasok yan ng tubig. Kung mapansin nyo nga po mga idol, yung sa Shimano na bottom bracket, meron din pong grasa yung pinakang side na yan. Kaya ganyan din po yung gagawin natin dyan para mas tumagal po yan. At yan na po mga idol, nailagay na po natin. Pupunasan na lang po natin ng basahan para malinis pong tingnan. At pagkatapos ko nga pong punasan mga idol, ibinalik ko na po yung mga cup niyan. Ayan po, malinis na po. Bali mga idol, natapos na po nating lagyan ng grasa itong nasa left side. Ang isusunod naman po natin mga idol, lalagyan ng bearing. Ay, lalagyan ng bearing. Lalagyan ng grasa, ito naman pong right side. At tingnan nyo naman mga idol, tuyong-tuyo din.
At yan ang mga idol, nalagyan na po natin. Di ba ang bilis? Papahidin na lang po natin yan mga idol para pumasok po sa loob yung grasa. At yan ang mga idol, okay na po at naibalik na rin po natin yung takip. Tapos mga idol, nilagyan na rin po natin ng grasa yung pinakang loob niyan para hindi rin po pasukin ng tubig. At doon naman po tatagal ang buhay ng bearing. At pagkatapos natin mga idol, lagyan ng grasa itong mga bearing. Ang lalagyan naman po natin ng grasa itong frame na pinaglalagyan po ng bottom bracket. At pagkatapos natin lagyan ng grasa yan mga idol, ito naman po pinakang thread ng bottom bracket, lalagyan din po natin ng grasa yan para kapag inilagay po natin ay smooth na smooth at swak na swak. Tapos mga idol, itong letter R o itong right, dyan po natin yan ilalagay sa right side syempre. Para mas madali pong tandaan, dito po sa may right ng gear set. Tapos yan mga idol, ilalagay na po natin. Bale ang magiging pihit naman yan mga idol, ipabaliktad. Counterclockwise naman po mga idol. Ingat lang po mga idol sa paglalagay ng bottom bracket. Kapag masikip, huwag ipilit. Para sa mga magtatanong naman po, bakit po wala akong nilagay na spacer dito po sa bottom bracket? Bago ko po kasi ilagay yung bottom bracket, sinilip ko muna po kung hindi siya magko-cross chain.
Bakit?
Kailangan kasi yan mga idol nakasentro dito sa may sprocket. Pero kailangan din po natin i-consider mga idol kung sasabit po ba yung chain ring dito po sa may frame. At kung okay na po ang lahat ng yan mga idol, ang susunod naman po natin ay itong left side. Bale mga idol, ang ginawa po natin dyan, isang spacer lang po muna ang nilagay natin. Para po sa mga viewers po natin na ganito rin po ang naging experience na natatanggal po yung left arm, kaya isang spacer na lang po yung inilalagay.
Para na
Para sa mga hindi pa po nakakaalam, meron po akong in-upload sa aking YouTube channel about po dito kay Sagmit Evo three. Kaya nagbabawas po tayo ng spacer. Pero mga idol, hindi pa po yan ang final. Malalaman po natin yan kapag inilagay na po natin yung mismong crank. At yan na mga idol, tapos na po natin ilagay yung bottom bracket. Hihigpitan naman po natin yan ng dahan-dahan lang. At gagamit lang po tayo ng bottom bracket remover. At ito na nga po mga idol, yung pinakang crank arm. thirty-six teeth yung chain ring, alloy na po yan at one oh four B C D. Yan, Sagmit Evo three. Tapos mga idol, ito naman po yung crank arm bolt. Ang size po niyan ay M eighteen. So okay na yan mga idol at ilalagay na po natin. Nilagyan lang po natin yan ng kaunting grasa para mailagay na po natin at smooth na smooth po nating mailagay. Pero bago po pala natin yan ilagay mga idol, ay lagyan lang po natin ng konting-konting grasa itong pinakang bolt niyan. Para hindi naman po tayo mahirapan kung sakali naman pong tatanggalin natin. Yan ang mga idol, nailagay na po natin yung crank. Ang gagawin naman po natin, ilalagay naman po natin yung pinakang crank arm bolt.
Bolt.
Tapos lagyan din po natin ng kaunting grasa yung pinakang crank arm bolt. So ito na po mga idol at smooth na smooth na po ang pag-ikot niyan. At after po natin mailagay yung crank arm bolt, wag po muna natin hihigpitan itong mga tornilyo niyan. Kasi i-check po natin dito mga idol, ayan po, kagaya po niyan, mayroon pa pong kaunting, yan po, may kaunti pa po yung awang na pwede pa po nating ilagay yung isang spacer. At yan ang mga idol, okay na po yan. Hindi lang po natin nahagip ng video sa pagtesting kanina. Ang gagawin naman natin mga idol, tatanggalin natin itong missing link para matanggal po natin yung pinakang F D.
At yan ang mga idol, natanggal na po natin yung F D. Nakalimutan po pala nating ilagay itong pinakang pedal. Yan mga idol, ilalagay na po natin yung right pedal dito po sa may side po ng gear set. Lagyan lang po natin ng kaunting grasa yung pinakang thread ng pedal para kung ta- sakaling tatanggalin po natin yung pedal ay hindi po ganun kahirap tanggalin. Tapos clockwise lang po yung paghigpit niyan. Yan ang mga idol, nailagay na po natin yung pedal. After po niyan mga idol, ilagay na rin po natin yung pinakang left pedal. Lagyan lang po natin ulit yung pinakang thread ng grasa. At yan ang mga idol, okay na po. At pagkatapos yan mga idol, itotono naman po natin. At yan ang mga idol, hindi naman po nalalaglag dyan sa may pinakang taas. Tapos hindi rin naman po nalalaglag dito sa may pinakang baba. Tapos mga idol, tatanggalin naman po natin itong pinakang three by para malinis pong tingnan. At bago po matapos yung video na to, nagpapasalamat po ako ng marami sa lahat po ng ating followers, sa ating Facebook page, YouTube channel, pati na rin po dito sa aming TikTok.